So, may nagbabanta na tayo mag-breakaway. Ay!
Yan, huwag na kayo mo ito. Bangat na sa kanan! Sa kaliwa ito si Gian! Ito na si Robin Pinili! Harley Fernandez! Oh, bangat na sa kaliwa si Arnold Sumutiagan Piccolo!
Tabi.
Ay, nari. Oh!
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo, di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak Kool Bikers, pwede kahit sino, mapa-brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap nang mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mabuting mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan mabuti kung anong tamang galaw. Mag-ingat sa Huwag
Oy, wala pa!
Wala pa, wala pa, wala pa.
Sumuko hanggang laban Tapos.
Oh, wala pa. Wala pa, wala pa flag down.
Magtiwala Iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay.
Wala pa flag down. Jerry the Great.
Okay, napakarami ha. Almost 100 riders ito, MTB, 17 below. Dito pa rin tayo sa Luis Simpliciano Memorial Race, Guimba Bypass Road. Oy. Ang kakapal ng mga to ha. Si Idol Kian yata ito ha. Uy, may dalawa tayong naiiwan dito sa likod ha. Medyo mapusok bumanat itong mga to ha. Mapusok. Idol oh. <laughs> So, hindi muna tayo papaharapan dahil medyo makapal. Medyo mapupusok. Kumarera. Uy, si Idol, panay-panay. Panay-panay ang sipa oh. Mukhang nagluloko yung kanyang shifter. Idol, meron na lang dito. <laughs> Si Kon pala to. Si Idol, banat sa parisan. Mukhang gutom na gutom. Baon na baon ha. <laughs> Si Biel Buenaventura pala to ha. Wala pa rin tayo nakakatakas sa mga siklista rito sa harapan.
Grabe, kapal. Napakakapal ng mga to ha. Pumapaharap na si Jeric Cabael. Nasa harapan, hindi mo tayo makaporward dahil talagang masikip. Makapal pa itong ating mga siklista. Kanya-kanyang banat, kanya-kanyang diin, kanya-kanyang baon. Diyos ko po, mag-ingat kayo para tumagal ang inyong karir bilang isang siklista. Dapat, no? Bumabanat si AJ Crisostomo sa harap. Oy, oy, Diyos ko po. So, as of now, wala pa rin tayong nakakatakas na rider sa harapan. Talagang mahirap tumakas dito dahil talagang makapal itong ating mga siklista.
Ayan! Yan! Uy! Putang ina, likot nyo! Isa ba kayo? Yan! Paharap ka! Magpaharap ka! Hoy, magpaharap ka! Hoy, magpaharap ka! Dali! Eh, tuloy mo! Semplangan!
Okay, so punta tayo sa harap. Eh, mukhang meron nang nagbabadyang tumakas sa harapan.
Hoy, magpaharap ka!
May mga riders na tayo pumapaharap eh, tumatakas.
Hoy, magpaharap ka!
Ba? Uy. Meron tayo isang solo riders na nagbabadyang tumakas from Nueva Ecija ito. Riders na bahagyang tumatakas sa ating napakalaking peloton. Tingnan natin kung mauubusan. Mukhang nauubusan na nga si Idol.
Okay, tuloy mo! Tuloy mo!
Naubos si Idol. So nagkaroon na naman ng simplahan. So nagkaroon ng simplahan doon sa likod.
Semplangan! Andiyan si Jerry. May nasimplang.
Pero kasi sana okay lang yung mga nasimplang.
Gagi mo na semplang yung maitim.
Okay.
Magpaharap ka para sa mailan.
So nagkaroon na naman tayo ng semplangan doon, ha. Okay, so as of now, wala pa rin tayo nakakatakas sa breakaway. Pero sadsaran dito sa harapan, oh.
So, Piolo Calimlim, andito pa rin. Song si Pinili. So, may tumatakas tayo mga siklista. Uy, ito na si Andrew Delpin ba yun? Si Andrew Delpin, sundan kagad ni JR Pertudo. Si Dintia, si Pinili, Piolo Calimlim. Nagkakatakasan na yung ating mga big guns. Mga big guns na yun eh. Si Pertudo, Pinili, and Delpin. Yung mga tumatakas na rito talaga sa ating peloton. Si Idol. So, meron tayo naiwan dito sa likod. So, pagbalik ito, rematihan na. Okay, so may mga tumatakas na tayo dito. Tatlong riders, Calimlim. Sumusunod pa si Pertudo. Uy, mahaba pa to, marami pa to ah. Uy. Ingat, ingat, ingat.
Uy, ingat, ingat!
Uy. Tingnan natin kung meron na tayo nabubuong breakaway. Napakakapal pa rin ito. Marami-rami pa rin ito ha. Marami-rami pa rin itong ating mga siklista dito sa harapan. Wala pa tayo totally na humihiwalay ng mga siklista. Mahaba ang linya. So nasa harapan yung mga big guns oh. Jomel de los Reyes. Nakikita ko ito si Piolo Calimlim. Pinili. Si Pertudo. Ruben de la Cruz. Kanan, kanan. Eh, parang si Danghala yung isang yun. Jeric Danghala yata yung isang riders na malakas dun sa harapan.
Malakas na no. Pinakalabaw na.
Ito si Romel Pinili, yung naka-Team Lupao, naka-red. Itong si Nicolo Gallardo ng RCC. Nagbabadya ang tumakas. So, nagbabadya itong si Nicolo, pero eh, nakagad yung ating peloton, no? Dumidikit kagad, hatak ni Ruben de la Cruz. Si Dave Olivar pala yung isang yon. Nelson Colato nandito rin. Marami pa yung mga big guns dito ha. Si Brooks Lopez. Ayun, nagbabaratan sa harapan, no? Uy! May mga tumatakas na tayo dito. May mga tumatakas na tayo. Tuluyan kaya ang makakatakas itong ating mga big guns. Uy, may apat na tayo ha. Four riders. We have a four riders breakaway. Piolo Calimlim. Merson, si Colato nitong isa. Itong si JR Pertudo. Ito nakakulay blue, di ko kilala ha. Ito apat na itong bagyong tumatakas.
Kasi Pertudo, so dumidikit pa rin yung grupo, dumidikit.
Talagang mamaya, batehan ng mga to.
Hoy. So nabanat na itong ating mga riders ha. Uy, meron tayo mga riders na pumabanat dun ha. May tumatakas na tayo siklista. Grupo sa harapan. Tingnan natin kung sino yung mga yon. Uy, pangatan sa harapan oh. Oh, <laughs> mga sa kaliwa. Pupulasan. Talagang gusto kong tumakas dito sa makapal na peloton. Kanya-kanyang pulasan dito. <laughs> Abot ang sumasob niya, idol ha. Uy, may mga tumatakas na tayo dito. So meron tayong grupo tumakas. Nakabuo na ng breakaway, 100 meters. Ang inilalamang na ng ating grupong breakaway sa harapan. Lapitan natin. Papuntahan natin yung mga tumakas na grupo. Marami-rami yun ha. So, ito lang yung ating main peloton. Meron pa ba tayo itong isang lap eh. Two laps pala tayo dito. Maangat na naman si AJ. Naamoy na naman ako. Diyos ko po. So 100 meters, meron na tayong nabuo. 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, or 11 riders itong ating breakaway. Andito si Bancar Panisoro, JR Pertudo, Piolo Calimlim.
Si Romel Pinili, Jomel de los Reyes, yung mga kilala ko rito. Itong si Harley Fernandez, si Nicolo. So isang balik pa pala to ha, isang balik pa pala. Okay, ito yung ating 11-man breakaway ha. So dito si JR Pertudo, Harley Fernandez, Nicolo, Jomel de los Reyes. Yung iba, dati makilala yung iba rito. Banker Panisoro yung isa. So tuluyan ng kumawala, humiwalay ito ating 11-man breakaway doon sa napakakapal na grupo. So magmi-maintain na lang ito mga to ha, magmi-maintain na lang. So mukhang nagpapakalasan na to ha. Dito pala si Danny yung nanalo sa Cavalier, Jomel Pertudo dito rin. Harley, nako, Battle of the Sprinter to. Magandang bakbakan to. Meron pa kayang kakawala dito? Meron kayang tatakas? O makikipagsabayan na sila sa isang nagbabagang remate ha. Dito rin si Gian Esteban, si Ian Kaunanan. So rematch ito ni Danny and JR Pertudo. Hindi per Bagyo ha. Pertudo. Si Danny yung maliit, yung nakakulay blue, yun yung nanalo sa Agcao Baler. At ito naman si JR Pertudo, yung nakakulay pink. Jomel de los Reyes. At ito si Harley Fernandez, ang king of sprint ng MTB. And Gian Esteban.
Layo, 500 meters siguro to.
Magandang bakbakan ito pagdating sa rematihan. Okay, 300 meters. Ito lang yung ating peloton. Mukhang nakachill na itong ating peloton ha. Woo! Bakit na naman si AJ? Pag naamoy talaga ako, umangat! Diyos ko po. Malakas ang pangamoy ni AJ Crisostomo ha. So, marami nang naiwan ng mga big guns dito. May kanya-kanyang kasama na yung mga yan eh. Uy! Diyos ko po. Humahataw pa rin ha. Basta may camera sa likod. Bumibigwas-bigwas. Pumabaon-baon. Naiwan dito si Ruben de la Cruz.
Sila si Melvin Toro.
Uy. Uy. So, masasalubong na natin yung breakaway. Makapal pa rin itong ating peloton. Uy, ito na, breakaway.
Okay, ito natin breakaway ha. Talagang hindi pa rin naghihiwa-hiwalay. Rematihan to. Okay, ito na, magpapakala sa Dallas. Mga 5 kilometers na lang tayo to the finish line. Mukhang nagbabadyang tumakas itong mga Team 3115 dito dahil dalawa yung Team 3115, dalawa yung RCC.
Kasama yung Dandex na yan, tas 3115.
Hindi natin alam kung sino magkakasama rito ha. Mga sprinter ito mga to, si Danny, Harley, Gian, JR Pertudo, Romel Pinile, tumatakas na si Nicolo ng RCC dahil dalawa sila dito, di Piolo Calimlim eh. Talagang susubok tumakas no, pag walang nagabol, panalo. Pero hindi. Talagang chinecheck. Ayun na, umangat naman si JR Pertudo. Nakasunod niya itong si Nicolo, Gian Esteban, Danny, EJ, andito lang sa likuran. Mahabol na rin itong si Harley, oh. Medyo malakas yung hangin natin.
Sana, patay na.
Jomel de los Reyes. Nako, mukhang pumapatay na ng trangko itong si Jomel ha.
Patay trangko na.
Tignan natin kung tuluyan makakalayo yung mga riders na nasa harapan. Kung wala kang pangrimate, <laughs> sigurado mag-breakaway ka, baka sakali walang humabol. Ayan na, umangat na naman sa kaliwa. Itong si Bancar Panisoro. Uy, walang nagbabadyang tumakas ha. Humabol. Tumitingin lang sa likod itong si Nicolo Harley. Nagkakaamuyan na. Titingnan nila kung sino yung hindi tumatrangko. Kaya yung mga teknik niya, tumitingin sa likod. Pero lumalayo ng bahagya si Bancar Panisoro.
Yan, na. Kakasama silang tatlo.
So, ma-advance ng bahagya ito si Bancar Panisoro ha. 100 meters. Kung meron kang pang-maintain, mananalo ka dito. Pero meron pa tayong 3 kilometers to the finish line. Kung may pang-maintain ka, talagang walang mag-aabol sa'yo. Kumbaga, makakachamba ka. Kaya nga, yun ang tinatawag na chamba. Pag ikaw ay may pang-maintain at tuluyan kang makakalayo doon sa grupo, yung mga nagbabantayan doon, eh, mananalo ka. So, nag-aabol na kagad yung <laughs> ating grupo ha. So, dumidikit, dumidikit. Dumidikit na yung grupo natin. Ito na, mangat na nga itong si JR Pertudo, Harap Gas, Harley, Nicolo, Romel Pinile, ito na si Piolo Calimlim, si AJ, si Danny, si Gian, at saka tong si Ian. Sino kaya sa kanila ang may patinding pangrimate? Hoy! Woo!
Uy, putang ina mo!
Mangat na si Piolo Calimlim. Nagkakasagara na itong ating mga siklista. Humahabol kayo ito si Harley.
Kami kayo, ng kotse!
Woo! Mangat na rin si Danny sa kanan.
Ah, walang magagawa yung kotse!
Ah! So pagbalik ito, rematihan na. Uy, tumatakas na Piolo. Mahabol pa rito. May dalawa tayo tumatakas. Si Bancar Panisoro tsaka si Piolo Calimlim. Mahabol pa rito si Danny ha. Ay, alam ko sino yung mga magkakakorpo rito eh.
So ito na, meron na tayo dalawa, si Van Carpanisoro and Piolo Calimlim. Naku po, mukhang napag-iiwanan na doon yung mga tiga Nueva Ecija. Tignan natin kung didikit pa sila. Tignan natin kung didikit pa. Dalawang Team 31, isang Team 3115 and isang RCC na yung andito sa harapan. So mahabol pa rito si Harley Fernandez and JR Pertudo, Bio Gian. Uy! Ingat, ingat! Wala kang kwan. O, pahinga ka lang. Ha? Yeah, hinga ka, hinga kang malalim, ganun. Hindi, wala. Alam ka, puro gasgas lang. O, kaya, hinga, hinga lang. Hinga lang, hinga. Na, ako yung bike mo.
Lumipad ka, Jack?
Okay, tara, rematera na. Okay, last 5 700 meters to the finish line. Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong bibigit, huminga na kayong malalim na sigurado. Nagbabaga, nagliliyab, at nag-aapoy na rematihan mangyayari dito. 2, 4, 6, 7 riders, Gian Esteban, si AJ, si Nicolo, JR Pertudo, Bancar Panisoro. Uy, nawala yata si Piolo Calimlim ha. So, na-flat si Piolo Calimlim. Dalawang Team 31, Team 3115 yung magbabalatan dito. Ito na, last 400 meters to the finish line. Nasa harapan na itong si Romel Benino. Nasa likod niya si Harley. Last 150 meters to the finish line. Huwag na kayo mukhang ito. Bangat na sa kanan. Sa kaliwa ito si Gian. Ito na si Romel Benino. Harley Fernandez. Bangat na sa kaliwa si Alex Montiago Nicolo. Ito na si JR Pertudo. Mahabol pa rin. Nicolo, JR Pertudo. Mahabol pa rin. Ito si Nicolo. Harley Fernandez. Harley! Nicolo and JR Pertudo. Pertudo, mahabol pa rin. Ito si Nicolo. Harley Fernandez. Harley! Nicolo and JR Pertudo.
Halika na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan.
Ay, Larry. Mga sa kaliwa. Wow!
Masaya dito, manalo o matalo, di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team